Tama yan, kuya.
Yan po, uh, magandang hapon sa atin lahat, mga kabuko at mga subscriber ko. Ito po pala si tatay, nakita ko dito na uh, ano na, nangangalakal po.
Nangangalakal.
Gwardiya po siya sa gabi, pero nangangalakal siya sa umaga, gawa ng hirap daw ang pasahod sa kanila.
Oo.
dose oras pa yung pasok niya. Ano nga ang pangalan mo, tay?
George S. Valiente.
S. Valiente. Ano pong address niyo para sa sakasakaling ano?
Ay, ano, ano?
Hindi, ah, sa yung address mo sa akin man lang sabihin. Okay lang. Ah.
Oo.
Ah, si um, ito si ano Kabuko George Valiente. Ayan, nakita ko siya kaninang nangalakal dito. Ito lang yung kinalakal niya, oh. Ito, ayan.
Oh, yan.
Pa, patingin niya tayo ng ano mo. Ayan. Ito po yung kinalakal niya, oh. Ayan. Sa isang araw, kumikita din naman daw siya ng two fifty pandagdag sa bahay na kanyang inuupahan. At ilang anak mo, tay?
Apat.
Apat, nag-aaral pa.
Oo, oh, yung dalawa may asawa na.
Ah, okay.
Yung dalawa.
Apo. Ay, sige po. Ay, mayroong bibili. Sandali lang, tay, pahawak mo na. Ah, ganyan lang. Ay, harap mo lang dito. Magkano po, sir?
Malay mo mapili, no? Swerte tayo. Dumadaan naman ako rito.
Ito po. Ayan po, ano nga ulit ang pangalan mo, tay, para i-ano ko dito?
George
Val- George Valiente.
Valiente.
Ayan, Kuya George Valiente. Ako po ito si ano, uh, Boy Buko Vlog. Ah, wala man akong material na bagay na ibibigay sa inyo. Kundi ang mabigyan ka ng pang-inom na palamig dahil sa nasa puso ko rin ang mahirap. Sana ah, matulungan si tatay kay nagtitiis siya sa mura na sahod sa security.
Tama.
Dahil sa hirap sa kalagayan, ang amo daw niya ay Chinese po, pero mababa daw po ang sahod niya.
Chinese.
Kaya sa araw nagkakalakal siya. Ngayon po ay ano, uh, may customer na naman tayo. Uh, bigyan muna natin. Ipapahawakan muna natin kay Tatay Valiente, Tatay George.
George. Malay mo, mapili tayong dalawa.
Po.
Swerte ako.
Thank you po.
Thank you, kuya. Ayan po, ah, ayan, inano ko lang sa inyo si Tatay George Valiente na sa araw security siya, pero sa, ah, sa gabi security, pero sa araw nangangalakal siya para may pandagdag sa kanyang inuupahang bahay.
Gabi. Nangangalakal. Na.
Mahirap po ang kanyang kalagayan, gawa ng mahina na mura lang daw ang pasahod sa kanila ng Chinese nilang amo sa pagsisecurity. Ah, Tatay, marami pong salamat sa kaunting video natin at sana sa mga nakapanood nito at kung gusto magtulong dito po sa aking channel, nais ko pong pumasok sa charity vlog. Kaya kung gusto nyo akong suportahan, may aabot ko naman po ng maayos sa kay tatay ang inyong magiging tulong.
Oo.
Marami pong salamat sa inyo at magandang hapon po sa lahat.
Oo, ma-appreciate.
Andito po pala ako ngayon. Dito ako ngayon sa ano, ah, Saint Mary Corner ng Aurora Boulevard.
Oo.
Yan po at magandang hapon po sa lahat. See you next video.